Hindi inaasahan ng mga tagahanga ni Lionel Messi na magpost siya ng isang larawan kasama si Ed Sheeran pagkatapos ng kanyang unang goal para sa Paris Saint-Germain. Nagulat din siya nang makita ang sikat na folk singer. Kahit na ang parehong mga bituin ay mas sikat pa kaysa dati, ang mas nabigla sa engkwentro ng dalawa ay ang superfan na asawa ni Messi, si Antonela Roccuzzo, na malungkot dahil hindi niya nasaksihan ang pagtatagpo ng dalawa. Matapos makipag-usap sa international football star, nagpasya si Sheeran na bumawi kay Antonela sa pagpunta sa kanyang tour na Stade de France. Inimbitahan siya ni Sheeran na manood ng isang palabas anumang oras at ipinaalam sa kanya na naghihintay sa kanya ang isang vinyl. Samantala, binigyan ni Messi si Sheeran ng tanda sa kanilang pagkikita na maaalala niya sa maraming taon, isang puwesto sa koponan bilang numero seventeen. Sa kabila ng mga pamagat ng kanyang album, ayaw ni Ed Sheeran sa matematika. Mayroon din siyang tattoo na Puss in Boots at nag-sponsor din siya ng koponan ng football ng Ipswich Town sa pamamagitan ng pagbabrand ng kanilang mga kamiseta. Kung nakita mo si Ed Sheeran bilang isang mahiyaing bata sa high school na kumakanta sa bahay, ang mga katangiang ito ay tila hindi makatwiran. Ngayon, si Ed Sheeran ay isa sa pinakamayayaman at pinakamatagumpay na Briton na musikero. Ang kanyang mga album tungkol sa buhay at pag-ibig ay nagbigay inspirasyon sa milyon-milyon at nagdala sa kanya ng katanyagan sa buong mundo at ilang Grammys sa kanyang karera. Tulad ng maraming sikat na mang-aawit, nagsimula si Sheeran sa payak na simula, gamit lamang ang kanyang gitara at ang ambisyong ibuhos ang kanyang kaluluwa sa kanyang musika. Sa kabutihang palad, sa ilang taon ng paglalakbay at tulong ng ilang mas sikat na kaibigan, si Ed Sheeran ay isa sa mga nangungunang sikat na indie musician ngayon. Si Ed Sheeran ay kilala dahil sa kanyang mahiyain na karisma at pagiging totoo sa industriya. Bagamat araw-araw siyang nagsusulat, hindi nag-draft si Sheeran ng mga mababaw na kanta na sa tingin niya ay mabebenta ng husto. Sa halip, sinusunod niya ang kanyang puso at ibinubuhos ang kanyang damdamin sa pahina. Ang karisma at katotohanang ito sa kanyang pagsulat ng kanta ay malamang na nagmula sa maliliit na simula bilang isang makulit at pulang buhok na batang lalaki sa U K. Si Ed Sheeran ay isinilang sa dalawang malikhain na magulang noong ika seventeen ng Pebrero nineteen ninety-one sa Hebden Bridge sa Halifax. Ngunit ginugol niya ang halos buong buhay niya at naninirahan sa Suffolk kung saan lumago ang kanyang kultura, kabilang ang kanilang koponan sa football na Ipswich Town. Mula noong siya ay apat na taong gulang, natagpuan niya ang kanyang sarili na tumutugtog ng gitara, sumasayaw sa isang libangan ng pag-awit sa koro ng kabataan ng kanyang simbahan at pag-aaral na tumutugtog ng piano. Bagamat hindi siya kaagad-agad naging isang prodigy, kitang-kita ang kanyang pagkahilig sa sining. Hawakan mo ako.
Bilang isang mahiyaing bata na may magulo na pulang buhok, si Sheeran ay hindi nakatagpo ng maraming swerte sa paaralan, at ang pag-utal na dulot ng operasyon ay hindi nakatulong. Noong bata pa si Sheeran, nakita ng mga doktor ang glaucoma ng kanyang kaliwang mata, na magiging cancerous at magiging sanhi ng pagkabulag kung hindi ito aalagaan. Bilang solusyon, nagpa-opera ang batang si Sheeran para maudlot ito. Kahit na matagumpay na natanggal ang glaucoma, naging epekto ng operasyon ang pagkakaroon ni Sheeran ng lazy eyes, at ang pampamanhid na ginamit sa operasyon ay nagdulot sa kanya ng pagkautal. Sa kalaunan, hininto ni Sheeran ang pagtataas ng kanyang kamay sa klase. Ang therapy sa pagsasalita upang makatulong sa kanyang pagkautal ay hindi nakatulong sa kanya, at ang pangungutya ay hindi nawala. Sa gitna ng isang bagyo ng kaguluhan, natagpuan ni Sheeran ng isang kritikal na mapagkukunan ng pagpapalaya noong bata pa siya. Musika. Desidido ang ama ni Sheeran na tulungan ang kanyang anak na magkaroon ng kumpiyansa sa kanyang trabaho pagkatapos ng operasyon. Binigyan niya ang kanyang anak ng isang C D ng mga kanta mula kay Eminem na agad niyang kinahiligan. Sa oras na siya ay tumuntong ng sampung taong gulang, kaya na niyang bigkasin ang bawat salita ng bawat kanta mula sa album at ang kanyang pagkautal ay nawala. Dahil sa hilig sa musika at pagsulat ng kanta, handa si Sheeran na ilabas ang ilan sa kanyang musika at magsimulang magtanghal. Sa oras na siya ay sixteen taong gulang, alam na ni Sheeran ang kanyang gustong gawin. Tumigil siya sa pag-aaral para sa isang buhay ng musika. Si Sheeran ay nanatili sa kalsada sa loob ng sampung taon. Nagtanghal siya sa iba't ibang lokasyon sa pag-asa ng ilan sa karamihan ay masisiyahan sa kanyang trabaho. Ang aking musika ay hindi para sa lahat, kung hindi ay napakaswerte ko namang nilalang.
My music doesn't really hit everyone. Um, otherwise, I'd be a very lucky man.
Sa States, maraming tumulong kay Sheeran na mga sikat na artista na nakakita ng potensyal sa kanyang trabaho. Habang naglalakbay si Sheeran, napunta siya sa sopa ni Jamie Foxx sa loob ng anim na linggo dahil sa kanyang husay sa musika. Mula sa edad na sixteen, nagtatanghal na si Sheeran ng tila walang balak na huminto. Pagkatapos ng kanyang pagtatanghal sa Britannia High, isang kathang-isip na palabas sa Britain, patuloy siyang nagtatanghal ng isang dosenang palabas araw-araw sa mga lokal na pub at istasyon ng tren. Sa kalaunan, ang kanyang tagumpay sa isang mikropono sa mga lokal na pagtitipon ay nagbigay daan sa kanya na magpatuloy sa pagsusulat ng musika, nang kahit na wala siyang tirahan. Anim na linggo bago siya sumikat, nakadalo si Sheeran sa isang radio show party na hino-host ni Jamie Foxx. Naghanda siya para dito at nagdala ng kopya ng kanyang obra at umaasang maibahagi ito sa sikat na aktor at mang-aawit. Habang nagpapatuloy ang party, nagpasya si Foxx na bigyan ng pagkakataon ang kabadong musikero, at nagustuhan niya ito.
Nang malaman niya na ang batang si Sheeran ay natutulog sa mga bangko at sa mga subway, tinanggap siya ni Fox sa kanyang sariling tahanan, isang kasanayan na hindi pamilyar sa kanya. Ang bunsong anak na babae ni Fox, si Annalise, ay malamang na inikot ang kanyang mga mata sa ideya na ibigay na naman ng kanyang ama ang sopa sa isa pang tahimik na musikero. Hindi nagtagal, ang potensyal na nakita niya kay Sheeran ay makikilala sa isang bagong palabas, sa tulong ni Fox na naghatid sa kanya sa isang bagong lugar sa Los Angeles. At para itong pelikula, sabi ko, mabuti ay tingnan natin kung ano ang mayroon sa bata.
And it was just like a movie. I said, well, let's see what the kid has.
At pumunta siya doon kasama ang kanyang ukulele at nakakuha siya ng standing ovation sa loob ng twelve minuto.
And he went out there on that ukulele, got a standing ovation in twelve minutes. Wow.
At ang sumunod ay kasaysayan.
And the rest is
Lumaon sa kanyang karera, si Sheeran ay kasabayan na ng maaalamat na si Elton John, na nagsasabing marami silang pagkakatulad. Si Juice Jack, isang ahente ng musika sa Los Angeles, ang nagpakilala kay Elton sa bagong usbong na mga awit, nakakalabas lamang ng kanyang E P na You Need Me noong two thousand nine. Kinanta ni Sheeran ang mga kanta sa isang bar at sa isang linggo, nakabenta ang album ng seven thousand kopya. Sa pagpirma ng mga kontrata noong two thousand ten, opisyal na nagtulungan sina Elton at Sheeran mula noon. Kasama si Elton na nagbibigay ng payo sa batang si Sheeran at tinutulungan siya sa kanyang pinakabagong album, Plus. Inilabas noong two thousand eleven, ang album ay naging hit sa buong mundo. Nanguna sa mga chart sa U K at Australia habang ito ang ikalimang pinakasikat na hit na kanta sa U S. Si Sheeran at Elton ay patuloy na naging matalik na magkaibigan. Kahit na mahigit isang dekada ang lumipas, sa katunayan, si Elton John ay tumatawag kay Ed Sheeran araw-araw. Itinuturing siya ni Sheeran na kanyang pinakamalapit na kaibigan sa industriya ng musika. At sa tuwing kailangan niya ng payo o gusto lang niyang makipag-usap tungkol sa musika, si Elton ang kanyang binabalingan. Habang solong lumilipad si Sheeran habang nagsusulat at nagtatanghal, patuloy siyang nakikipagtulungan sa iba pang malalaking artista sa industriya. Nagsulat siya para kay Justin Bieber at One Direction. Ang huli ay hayagang sinabi na tatanggapin nila siya bilang miyembro ng banda at nagtanghal din siya kasama si Taylor Swift sa kanyang Red Tour. Ang kanyang koneksyon ay naging pabor din sa kanyang mga proyekto. Ang kanyang music video para sa Galway Girl ay kinunan kasama si Saoirse Ronan, na kabilang sa mga kakilala ni Sheeran. May tattoo pa nga si Sheeran para alalahanin ang pangyayari, na nakasulat sa sulat kamay ni Ronan, at sadyang minali ang spelling. Maswerte siya dahil malamang ay magiging hit pa rin ang Galway Girl kahit sampung taon na ang lumipas. Dahil sa kanyang katanyagan at kasikatan, si Sheeran ay nagpapakita at nagpapakita sa maraming mga panayam at talk show at hindi siya nawalan ng kanyang mga natatangi at hindi makakalimutang sandali.
Maaaring ligtas na sabihin na ang buhay panlipunan ni Sheeran ay yumayabong. Kasama ang ilang kaibigan noong twenty fifteen, sumisid si Sheeran sa karagatan sakay ng yate at nabasag ang kanyang eardrum. Isa iyon sa pinakamasakit na karanasan na naranasan niya. Ngunit napigilan ng isang operasyon noong twenty sixteen ang patuloy na pagdaloy ng tubig mula sa kanyang basag na eardrum. Minsan ding gumugol ng ilang oras si Sheeran sa pagkuha ng kanyang sukat para sa isang eskultura ng wax ng kanyang sarili. Sa loob ng dalawang oras sa kulay abong pangilalim na kasuotan ay nagresulta sa halos magkaparehong bersyon ng mang-aawit. Kuha din ang mga tamang kulay ng kanyang mga tattoo, balat at buhok, at maging ang kanyang lazy eye. Siyempre, hindi napigilan ng isang eksaktong eskultura niya si Sheeran sa pagkuha ng napakaraming tattoo. Isa para sa bawat makabuluhang sandali sa kanyang karera. Ang pinakamalaki sa kanyang koleksyon ay isang napakalaking leon na sumasaklaw sa kanyang buong dibdib. Maraming tao ang pumuna sa akin dahil dito.
A lot of people had a go at me for this. They were like, they were like, they were like that seems like quite a stupid tattoo.
Sabi nila parang tanga naman yang tattoo mo.
Um, but I, I played, I played the biggest venue played in England and sold out for three nights um, Wembley Stadium, and, and, and England's national emblem is a lion.
Pero kumanta ako sa pinakamalaking venue na maaari mong pagtanghalan sa England at napuno ko ito sa loob ng tatlong gabi. Ito ang Wembley Stadium. At ang pambansang emblem ng England ay isang leyon, kaya gusto ko, at lahat ng aking mga tattoos ay mga bagay na nagawa ko sa aking karera.
So I want, and all, all my tattoos are things I've done in my career. They all to a little bit.
Sa madaling salita, si Sheeran ay parehong matalento at karismatic. Sa kabila ng patuloy na tagumpay sa mga benta ng vinyl, si Sheeran ay wala sa industriya para sa pera. Sa halip, isinusulat lang niya ang kanyang nararamdaman at ginagawa itong musika. Ang tagumpay ni Sheeran sa industriya ng musika at mga international na hit ay nagbigay sa kanya ng sapat na pera para mabuhay habang naglilingkod sa iba pang nangangailangan. Sa kabila ng kanyang pagiging palaboy noong teenager at habang naglilibot, na sa katunayan bumubuo pa rin ng kanyang buhay, si Sheeran ay nagmamay-ari ng kamangha-manghang twenty-two property na may kabuuang milyon-milyong dolyar ang halaga. Ginugugol ni Sheeran ang karamihan ng kanyang oras sa Sheeranville, isang kumpol ng mga tahanan sa Notting Hill na kumpleto sa mga gawa. Ang four million dollar nayon ng Norfolk ay may kasamang lawa, cherry orchard, bar, gym at labas na kusina. Bilang karagdagan, plano ni Sheeran na magdagdag ng isang libingan at isang kapilya na hugis bangka. Para sana ito sa mga pagbibinyag at mas matahimik na mga panahon ng pagmumuni-muni. Malinaw na ang Notting Hill ay malaki at komportableng tirahan para sa mga tao mula sa buong mundo, basta't hindi sila makialam sa mga multo. Akala ko dati ay hindi totoo ang mga multo.
I always thought that ghosts weren't real, and uh, yeah, there's one that lives in the cottage on my land, and a lot of people have seen it.
Ah, pero may isa na nakatira sa bahay sa lupain ko at maraming tao na ang nakakita dito. Sana ay walang mga sikat na personalidad na nakikipag-inuman kay Sheeran ang magdesisyon na buksan ng trapdoor sa isa sa mga guest house. Ang mga multo mula sa fourteen hundreds ay hindi masayang kasama sa mga party.
Bilang karagdagan sa Sheeranville, ang musikero ay nagmamay-ari ng apat na bahay sa Framlingham, Suffolk. Tatlo sa mga ito ay nagkakahalaga ng higit sa isang milyong dolyar. Noong two thousand eighteen, bumili siya ng isang twenty milyong dolyar na bahay na kompleto sa isang customized underground na pub na ligtas mula sa mga magugulong trespassers. Maswerte si Sheeran, marami siyang mga kaibigan na makakasama sa kanyang magagandang estates. Noong Nobyembre two thousand nineteen, pinakasalan ni Sheeran si Cherry Seaborn, isang matagal na kaibigan mula sa high school na lumipat sa Amerika bago pa siya lumipat. Noong Mayo twenty twenty, ipinanganak ang kanilang anak na si Lyra. Bagamat nahihirapan siyang mag-adjust sa musika ng kanyang ama. Sa wakas ay may lugar na silang matatawag na tahanan. Nagsusumikap si Sheeran na gumawa ng pagbabago sa buhay ng iba pang mga batang musikero. Sa pamamagitan ng pagtatatag ng Ed Sheeran Suffolk Music Foundation, nagbibigay siya ng mga scholarship sa mga batang wala pang eighteen taong gulang upang makabili ng mga instrumento o mga aralin sa musika at tulungan silang maabot ang kanilang mga pangarap. Habang isang artista sa larangan ng musika, gumuguhit at nagpipinta rin si Sheeran para sa mabuting layunin. Ang mga splatter painting niya ay inialok sa mga raffle o auction upang makalikom ng libo-libong dolyar para sa mga cancer charities. Inabot ng mahigit isang dekada si Ed Sheeran upang lumipat mula pagiging isang mang-aawit sa lokal na pub tungo sa pagiging isang milyonaryong musikero. Simula sa payak na simula na mayroon lamang na baon na kumpiyansa sa sarili at isang gitara, ipinundar ni Sheeran ang kanyang talento para sa isang pangmatagalang karera na nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong tao para tularan ito. Sa tulong ng kanyang kagalingan na may pinaghalong swerte at talento, ang pagpapakumbaba at damdamin ni Sheeran sa kanyang mga kanta at personalidad ay maaaring maiugnay bilang pangunahing dahilan sa kanyang tagumpay. Sa pamamagitan ng patuloy na pakikipagtulungan sa iba at paniniwala sa kanyang patuloy na paglikha, naging isang global icon si Ed Sheeran, gawa ng kanyang madamdaming musika, matingkad na pulang magulo na buhok, at kapasidad para sa kabaitan.